Natin yan. Di ba? Maganda eh. Oh, di ba? May exam pa naman. Yan, last drop.
Kailangan ba madaming tubig?
Mm, may butas naman yan. Tatapon din. Pag sobra, tatapon. Ayan. Laki na pala ng papaya dito. Solid. <coughs> Solid, solid. Yan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ikutan natin yung ating mga tanim. Ah, yung mga papaya natin dito. Paparonda pa ba ako? nine o'clock na. May exam si na Chichi ngayon. Magkaiba schedule nila. Yan o. Oh, makapaglipat po ako ng isang uh, pot. Ano kaya? Kumusta kaya ito dito? Okay na kaya siya dito? Or kailangan natin ilipat? Kailangan ba natin ilipat? Ano? Kakapagsalita ka ba? Are you okay here? Ayan. Ating Japanese orange. Yung isa pa, doon natin ilagay sa may uh, araw. Baka makikita natin yan kung alin ang mas uh, mag-aasenso ba. Ayan. Ito yung kiat-kiat. Bala kong ilipat. Order na lang ulit ako ng bagong uh, ano natin, soil mix. Ito, nag-aantay na maayos po yung ating uh, ano doon. Dahil doon to sa may likod ng ano itatanim, sa likod ng babuyan. Doon natin itatanim to. Yung mga Hass avocado natin. Parang iba na naman ang dahon, ano. So, sa unang dumating, parang iba ang nabilhan ni brother ng Hass. Parang mas gusto ko yung huli. Pero siguro yung mga mother plant naman, at least maganda na din. Ito, haba naman ito, oh. Iba din ah. Oh, grafted natin na ano. Ito pa yung, tingnan natin yung langka. Yung langka ko buhay na. Oh, dito muna yan kasi yung mulberry nga na ipinunla ni Kongkong parang alanganin ah. Dapat nagdahon na yan eh. Parang wala pa oh. Kailan mo pinupunla? Wala. O baka yung luma ang nakuha niyang lumang tangkay ang nakuha niya. Ah, ito meron na. Ayan, may mga, pero hindi pa tayo pwedeng magsaya dyan. Ito yung bagong dahon. Ang bilis lang oh. Bagong dahon. Ilangka natin, okay na. Ito patay. Yung ating uh, ano dito.
Ito yung ating chiko na malalaki daw. Pero bula, bula bulaklak pa din lang po. Hindi ko lang po alam kung magtutuloy po ito. Sana magtuloy. Kasi ano na to eh, parang bonsai na ang dating nito eh. Gawa ng, ito po ay air layered, di ba? Sabi ko sa inyo noon. So tingnan natin kung makakapagtuloy uh, po siya ng da, uh, bunga. Tapos ito na yung ating uh, avocado. Hinihintay natin maglabas ng magagandang dahon to. Ayan. Oh, has. Malaman natin yan. Basta ang kinaganda, grafted yung nakuha natin at yung dahon, parang has talaga. <laughs> Ayan, oh, especially ito. Ayan. Ayan, oh. Yung doon sa kabila. Kagabi nag-spray ako ng fish amino. Grabe ang init na naman. Wala na po kasing habagat, kaya pag once na nakalipas na yung bagyo, ganyan lang. Ang ginagawa nila, bakit? Nakakuha na sila ng maraming uh, carabao manure. Ayan, oh. Hmm, ganda na ng ating uh, langka na yan. Ito, hinihintay natin mag labas ng mga bagong leaves. Yun po ang purpose, ano kumbaga yan ang pinaka main goal natin, mapa uh, iyabong natin sila. Kasi pag hindi po yan nag ano, wala, pangit. Ayan, oh. Ito. Ating mga, ito, lush na lush, oh, ganda. Ito pa ito maganda. Ito yung mga bago niyang Cattleya natin. Looking good naman. Mahangin nung isang araw. Ayun dun, oh. Lush na lush yung mga ano natin. Antay lang tayo ng mga bulaklak. Oh, ito mukhang okay to dito. Dahil ito yung mga bago na po itong mga ano niyan. Yun na yung mga bagong kikis niya, tinatawag. Dami na, no? Medyo ano lang tayo, siksikan ng kaunti. Yan. Yung mga lalabas yan. Meron na naman ng palabas eh. Nasaan ba yan? Ayan, palabas. Ito yung bulaklak niya. Ang dungis. Grabe. Kakaiba.
Medyo tagilid ah. Tapos, meron ako nakitang lumabas na naman na ano eh. Bulaklak. Ah, spike tawag nila. Alam ko may nakita ako ditong spike. Nasaan ka na, spike? Nawala yata. Rambutan natin. Ito, alagang fish amino yan. Oh, tuloy-tuloy ang pagkapal. May bago na naman. So yan ang purpose natin, mapabush natin siya. Bushy type. Para kumapal po ng kumapal. Then uh, next summer, eh makapaglabas na po ng bunga. Yan. Sana, 'di ba? Dito, ba't ganito ang kulay mo? Ganyan ka ba talaga? Pero nagbulaklak siya oh. Lipat kaya kita? Parang nainitan ka masyado dito. Oh. Ayan. Makapaglipat po tayo ng ayos ng basura si Joms. Meron akong P H tester dito. Ayan oh. Tingnan natin tong itong ating uh, hinalo. Dapat slightly acidic. So ayan oh, ang ganda ng kanyang ano. Nasa six to seven. Di ba? Ang ganda. So tingnan din natin yung <coughs> ah uh, yung purong Carabao manure. Tingnan natin. Silipin lang natin. Kasi expect ko baka alkaline. Alkaline po ito. Lalo na't uh, oo, alkaline nga oh. So hindi tayo pwedeng maghalo ng puro pong ganito. Ito po ay pang, ay hindi pwedeng gawing mong purong ito ang tataniman mo. Napaka-alkaline po ng lupa. Ayan oh. Oh, kita nyo? Nakasagad na ganon. Ito, ganon din, no? Masyado ding alkaline pala itong pinaglipatan natin. Hindi po maganda. Hindi maganda. Kasi ang halaman, nas, dapat neutral talaga. So, ito importante. Kailangan nating mailipat na. Siguro yun din po ang problema nung aking uh, uh, tawag dito, yung doon sa langka. Ito, Alkaline din. Oh, masyado ding alkaline to. Panghalo lang talaga po ito. Hindi siya masasabing uh, ano talaga, di ba? Kita niyo naman. Ito, acidic siguro to. Ah, medyo gumalaw ah. Oh. Ayun, tingnan nyo. So, magandang haluan nga nito. Oh, tingnan nyo. Mm. Ayan, oh. So, ito acidic. So, magandang dalawa nito siguro. Tapos, pero ito maganda. Yung, yung mix na ginawa ko, maganda. Kasi, sakto. So, mi-maintain na lang natin yan. Di ba? Maganda eh. Oh, di ba? Pwede mo panghaluan eh. Ba, iba-iba ang iba-iba ang uh, hindi pa ata nahalo masyado kasi. Ayan oh. <clears throat> At least hmm, nasa neutral. Maganda naman. So, yan po. Ah, uh, check na lang tayo. Kulang pa to eh. Haluan natin yan. Ayan na oh. Tanim na kami ni Owan ng kiat-kiat. Oh, pakita mo yung bike mo daw. Oh, pakita mo, ang ganda ng bike. Oh. Tingnan ko nga kung magaling ka. Nalagnat na rin to. <laughs> Nalagnat na rin. Wala na, gawa-hawa na po kami. Sana wala namang masyadong uh, maging ano, problema. Nina, sinundo ko, nilalagnat din siya. Sabi ko nga, may exam pa naman. Last drop.
Kailangan ba madaming tubig?
Mm, may butas naman yan. Tatapon din. Pag sobra, tatapon. Ayan.
Tubla yan?
Tatapon doon. May butas doon. Ayun, oh, dito. Ayan. Ito yung kiat-kiat natin na isa. Hindi ko na kaya. Yung isa naman bukas naman siguro. Yung uh, Japanese orange doon naman isa. Sa mamonitor natin continuous yung uh, P H level kasi napaka-importante din po sa halaman, lalo na sa citrus. Dapat medyo slightly acidic ang uh, lupa natin.
Oh, kikita natin. Sana gumanda-ganda na yung mga ano pa naman, oh.
Matibay yan?
Ah, dumi. Madumi yung ano. Siguro yung pinag-istakan nito, medyo ma, parang mausok ba? Ayan, oh. Daming, uh, di na makapasok tuloy yung ano niyan. Tapos may bibili na akong mulching na <clears throat> ipapas, iaano mo dito. Bilog din siya. So nakatakip po siya. Kaya kahit masyadong, sabi mo na mainit, ano? Eh, kahit papano, maano naman siya doon. Ma makikip yung moisture.
Ba't ang tagal lumabas?
Hindi siya basta-basta matutuyo. Mayroon tayong mulch na gagawin.
Ba't siya talaga siya?
Yes. Yan, antay na lang natin yan magbunga. Oh. Yan, dito na ako dadaan tapos diretso ako doon sa kabila. Papakain ng kalapate. Makapagpahinga ng maaga-aga. Ayan. Pwedeng hindi maghanap buhay. Dahil uh, yung uh, patrabaho natin tuloy-tuloy. <clears throat> Ay, kapag pakain na tayo ng kalapate natin. Oh, grabe, lalaki na pala ng papaya dito. Solid. <coughs> Solid, solid. At least may putol ng konti. Tumuloy na naman. So, okay na yan. Ganyan itsura. Ito, ang ganda oh. Sana tuloy-tuloy. Oh, lalaki na rin ang ating dayap. Dami ding bunga. Mm. Beautiful. Yan talaga ang papaya. The best in the West. Oh. Shoutout pala kay Brother Leo. Brother Leo. Ang ating kaibigang uh, Leo Chavez. Mahilig sa papaya si brother. Gustong gusto niya po yung papayang galing dito. Tamis daw. Iba kasi talaga brother yung pinitas mo, marami ng dilaw. Yun lang naman ang sekreto dun eh. Kasi yung mga nabibili nyo sa palengke, karamihan yan, may kaunting dilaw lang. O yung iba hindi pa nga alam nang nila naman iba lang na kinukuha na. Nababawasan ang tamis nun. Parang kumbaga parang sa saging hinog sa pilit yun. Iba talaga yung may, sabihin mo ng three fourth, dilaw na. Yun ang perfect na kukunin mo. Diba? Tapos pinipitas nyo lang dito. Pag ano nyo, pag uh, dating sa bahay, ilang dalawang araw, hinog na. Yun, sarap. Diba? Ito ang mga kalaban natin, ang dami. Oh, mga farmer, tingnan nyo.
Season ata ngayon ng ano. Pero naagapan naman. Pero halos lahat binanatan nila. Ayan, oh. Pero na ano naman ang Furadan. May Furadan po yan. Kaya daming talong pala. Dami din talong. Ang tindi. Lahat meron. Hirapan tayo mag-keep ng ano dito. Niyog. Pagka ganito. Napaka hirap. Napaka challenging. Oh. Yan naman ang mga papaya natin. Diba? Pwede na. Hmm. Wala pong mga sakit. Matindi din yung saging natin. Oh. Ah, yan. Sana tuloy-tuloy na. Hindi na muna ako nag-fertilizer. Baka sabi ko nga baka masobrahan naman. So hinay-hinay lang tayo. Ah, ito. Bilang bigyan natin ng mga ilang buwan. In two months time, may may ano na to, may puso na. Ayan, yung mga ganyang klaseng saging. Kakapuso na po yan. So, yan oh. So far, wala naman tayo nakitang may mga sakit na napapaya. Okay na yan. At, uh, antay na lang tayo ng mga bunga nila. Dito hindi gaanong na full sun na kasi tingnan niyo naman malilim na po masyado din dito. Kaya medyo tumaas po yung mga papaya talaga natin. Yan yung ano dyan. Pagka masyadong uh, ang tawag dito, tingnan nyo yung lalaki. Nakita na po ba kayo ng lalaking papaya? Ah, lalaking papaya. Ito ang lalaking papaya. Ito tumubo lang talaga. Ayan po ang lalaking papaya. Oh, kita niyo yan? Yun yung sinasabi ko na makikita nyo after ilang ano. 'Di ba sayang lang yung panahon na paghihintay kung galing sa buto. Kaya ganon. So itong langka natin sa kabilang vlog, diniscuss ko na na yun na nga, wala po tayong nakikitang babaeng bulaklak. Puro lalaki. Kaya pala nagiging nabubulok talaga. Mabubulok at mabubulok. Yan mga ka-farmer, mabubulok po at mabubulok. Walang babaeng papa, ano, bulaklak. All lalaki. Ayan, ito, lalaki din. Talagang ganyan daw. Sana ito babae na. Ayan, ganun. Ayan. Puro lalaki nga. Wala, wala tayong ano pa eh. Pero malapit na daw pagka ganyan. Hindi pa daw siya ready. Kumbaga. Kaya hindi pa naglalapas ng babae.
Ayan po. Kamatsili, kailangan din namin i-trim ito dahil uh, nakaraan nagka-problema tayo. Ah, tapos natapos ko na yung project bike ni Rowan. Ang susunod ko namang ibibili ng mga bike, yung mga babae naman. Kina Chichi. Yan. Bili natin ng bike. Mas gusto ko kasi yung outdoor. Badminton. Ah, ano ba yung mga gusto kong i-ano sa kanilang laro para at least outdoor ba. Minsan nagkukulong sa kwarto. Okay na. So ayan mga ka-farmer. Kita niyo yung papaya natin. Ang ganda. So nakapagtanim na tayo ng isang kiat-kiat. <coughs> O sana ganda-ganda na pakiramdam natin. Dito maganda din pong papaya natin dyan. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.